TUTOK BAGYO.
Biyahe naman ng mga barko at bus dyan po sa Lucena City, suspendido na rin. Kasama natin sa balitang yan si Idol Edgardo Maceda ng iFM Lucena.
RMN Live Report.
Pansamantala, sinuspindi muna ang biyahe ng mga barko patungo Masbate at Romblon mula sa San Andres, Quezon patungo sa Masbate sanhi ng masamang panahon. Sa inilabas na kalatas ng Coast Guard Station Southern Quezon kahapon ng alas 5 ang Sea Travel Advisory Number 20 na ipinagbabawal ang mga sasakyang pandagat na sakop ng Coast Guard na maglayag. Dahil ang eastern portion ng Romblon kabilang ang Cajidiocan, San Fernando at Magdiwang, maging ang Masbate ay nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Maaaring makaapekto ang bagyong Uwan sa mga maglalakbay sa dagat. Samantalang inabisuhan na rin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga passenger bus at mga rolling cargos na huwag na muna bumiyahe patungong pantalan at maging ang mga pasahero ay huwag na rin magbiyahe kung masama ang panahon. Nagkansela naman ng pasok sa public at private schools, post-graduate schools at trabaho sa gobyerno sa lungsod ng Lucena. Kasama mo sa RMN Calabarzon 106.3 iFM Lucena, Idol Edgardo Maceda, Tatak RMN.